Pangapat na rason kung bakit Kristiyano ang mga Katoliko, because of tradition and scripture. Itinataguyod po ng Simbahang Katoliko ang kahalagahan ng parehong sacred tradition and sacred scripture. Kinikilala nito ang otoridad ng Biblia kasama na ang mga turong ipinasa o mga tradisyon sa mga siglo na ginagabayan ng Banal na Espiritu. Hindi lang po puro banal na kasulatan ang basihan ng mga tinawag na Kristiyano noon dahil maging sila noon ay may sinusunod na sacred tradition na malinaw po na sinasabi sa sulat ni San Pablo. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, kaya nga mga kapatid, tumayo kayong matatag at panghawakan ang mga tradisyon na itinuro namin sa inyo, maging sa pamamagitan ng aming salita o sa pamamagitan ng aming sulat. Ang mga Kristiyano noon ay hindi Bible alone ang basihan ng paniniwala. Ang basihan ng kanilang mga turo ay ang banal na kasulatan at may tradisyon na sinusunod na ngayon ay pinanghawakan pa rin ng Simbahang Katoliko. Kaya isa rin ito sa matibay na rason kung bakit Kristiyano ang mga Katoliko.